Ah, maganda nga po po mga kaubayan. Katatapos ko lamang po mag, maglinis ng apdo ng bangus. Ito po napakarami oh. Apdo ng bangus kasi order po ito ng ating kaubayan na nung nasubukan niya po na gumamit ng apdo ng bangus na mag-ulam nito kasi may diabetic siya, ay nakursunadaan niya po mga kaubayan. Kaya pinabili niya po ako ng apdo ng bangus, napakarami. Ito po ay ilalagay ko po sa rep at dadalhin ko sa kanya bukas. Bago at bago ko dadalhin sa kanya mga kaubayan ay magluluto po ako ng aking ulam naman, apdo din ng bangus. Ito po. Ah, tapos na po kami magluto ng ulam namin, kumuha po ako ng sabaw. Ito po. Ito yung sabaw niya at iluluto ko naman po. Ilalagay ko po siya dito. Yan. Ilalagay ko po siya dyan. Tapos lalagyan ko po ng apdo ng bangus. Ito po. Isa, dalawa, mga dalawang apdo ng bangus po. Ayan po. At iluluto ko po mga kaubayan. Yan, iluluto ko po siya ngayon. Yun po, nakasalang na siya mga kaubayan. At itong apdo ng bangus na ito na i-deliver ko sa ating kaubayan ay isa-isay niya po ito araw-araw, isang apdo ng bangus, kasama po itong bituka. Kasi tinuro ko po kung paano ang tamang proseso ng paggamit ng apdo ng bangus na magsilbing ulam na gamot pa, katulad ng ginagawa ko po mga kaubayan. Yan, linu- linuluto ko po siya, uulamin ko po siya, uh, pinakasabaw ko po. Pinakasabaw ko po yun kasi may ulam po kami. At yung sabaw na yun ay nandun po yung apdo niya, mapait po yun. Pero iba po yung klase ng pait niya, masarap po yung pagkapait niya mga kaubayan. Ganun po lamang ang ginagawa ko. Ang ginagawa ko pag ako po ay nagluluto ng apdo ng gamo, uh, apdo ng bangos bilang pang pang-maintain, panggamot sa aking diabetic. Kasi po, napakataas po ang diabetic ko noon mga kaubayan. Ah, magasgasan lamang po ako, ang tagal gumaling ang sugat ko, abutin ng limang buwan, isang taon, magutom lamang po ako konti, uh, makaramdam po lamang po ako konti, nanginginig na ako, at nanlalabo na ang aking paningin, nagkakaliskis po ang balat ko. Napakahirap po ng may diabetic mga kaubayan. Ang dami pong may mga karamdaman na diabetic na nagmi-maintain ng mm, mga gamot. Pero kung hanapan po natin yan, tulungan po natin yan ng mga herbal at yung mga uh, uh, pagkain na may kakayahan na tumulong sa mga gamot na ipinapasok natin sa ating katawan para sa diabetic, ay gagaling po yung diabetic natin katulad po ng apdo ng bangus na yan mga kaubayan. Tig- tignan ko po kung luto na yung apdo ng bangus.
Ito, luto na po, luto na po yung apdo ng bangus mga kababayan. Ito na siya. Ito na po siya ngayon, luto na. Eh, ito ulam ko na. Ito ulam ko na ito mga kababayan. Ito na po siya, luto na siya ngayon. Ito na yung apdo ng bangus. May, may kasama, may kasama ng gulay to. Kasi kumuha ko ng mm, sabaw ng ulam namin eh. Ayun oh. Na kwan, ibinukod ko po yung ulam ko. Ibinukod ko po yung ulam ko para, kasi mapait po ito eh. Kasi hindi nila kaya yung pait. Kaya ibinukod ko po yung ulam ko at iba po yung ulam nila. Ang sarap ng pait niya mga kababayan. Yan po, ganyan po ang proseso na ginagawa ko sa pagluluto ng apdo ng bangus. Hindi po nakakalason yan, hindi po nakakasira yan sa katawan ng, sa katawan ng isang tao mga kababayan. Kaya lamang po, nagiging maselan tayo kasi hindi po tayo sanay sa pait, uh, sa apdo ng bangus. Kaya, at kasama pa po yung bituka. Yung bituka niya po, linilinis ko pong maigi yan. Katulad po nito, malinis na po ito. Ilalagay ko dun sa rep ito para pagpunta ko sa ating kababayan na nangangailangan ng apdo ng bangus, ng apdo ng bangus para sa kanya, para sa pang-araw-araw niya na inuulam po yan, kasi nasubukan niya po. Noon naggag-, uh, uminom po siya ng gamot, pero nung nasubukan niya po yung apdo ng bangus, natigil na po yan mga kababayan. At ito na lamang po ang kanyang mm, iniinom, ang kanyang mm, inuulam. Hindi naman po siya araw-araw na nag-uulam. Kung, kung may ulam po lamang sila na uh, sinigang, yung may sabaw, katulad po nito, may sabaw, doon lamang po siya gumagamit ng apdo ng bangus. Ganyan po ang tamang proseso ng paggamit ng apdo ng bangus. Kung maaari po sana ay pakishare naman po ang videos na ito para malaman ng ating mga kababayan kung paano po gamitin, kung paano ang tamang proseso ng pagluto ng apdo ng bangus. Marami pong salamat.